Ayan guys, nag-umpisa na silang magtanggal.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are
Hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang iyong higala. So guys, for today's video ay nandito ako sa pader. <laughs> Nandito ako sa may basketball court at kami ay nagbilad ng palay. Ayan ang aking dalaga. Ayan guys, ang aking dalaga. So nagbilad kami ng palay dahil nakaani na ang mga person at umpisa na naman ang anuhan sa initan. O diba? Thank you so much at medyo, hindi lang medyo, super init ang panahon ngayon mga jay. Kaya nakapagbilad kami ng palay. Ayan yung anak ko nag ukay-ukay. Ayan, nagmekos-meko. <laughs> Nagmekos-mekos siya mga jay sa humay. <laughs> Nagmekos-mekos sa palay. Ayan mga jay. So bago tayo uwi sa bahay at meron akong ipapakita sa inyo mga jay ang kalambuan. <laughs> Update sa ating kabahayan. O diba? Nabanggit ko na sa inyo na magpaayos kami ng bubong. So maya-maya ay meron akong ipapakita sa inyo. For now, ayan, umalis na yung anak ko. Tapos na siyang mag-ukay.
You can take me there.
After naming magmekos mga jay. <laughs> After naming magmekos sa palay ay hindi man kami pwedeng umuwi sa bahay no, kay malayo man, nandito kami sa highway. Ayan ang anak ko kahit saan ilagay ay magsuklay-suklay man yan siya sa kanyang buhok. <laughs> Kahit saan siya magpunta mga jay ay lagi man yan siyang nagsuklay. <laughs>
Magpalit pa tag
Iiyak ang buhay pag hindi nakapagsuklay ay may bibili mga jay. Ayan. Ayan. Uy, ay, pag-ali dira, bi. Ayan guys, si ano, si Batang Z. <laughs> Ayo. Ayo daw, ayo. So ngayon, uwi na tayo sa bahay at tingnan niyo itong mga jay. So ayan mga jay, nakauwi na tayo dito sa bahay at ito na nga ang ipapakita ko sa inyo, nasabi ko na. So nung umpisa mga jay, nung pagdating ng aming materialis, bago namin giniba ang bubong ay nag-ano muna kami, nagpa-deliver kami ng 50 sacks of grava, ay hindi grava, 50 sacks of kanang sana balas.
Unsa may kuan oy, unsa may Tagalog sa balas, basta mauna siya ang pang ano namin, panghalo, ayan, sa simento. So ayan, ito na yung binili namin mga jay, ang si Parlanes. Ayan, si Parlanes yan at ang yero. So baka nagtaka kayo, bakit may kulay ang yero? Di ko alam guys kung anong tawag sa yero na yan, parang basta para yan sa ano, kasi yung bubong namin guys, mga ambisyosa at ambisyoso kami kasi sabi ng kapitbahay namin, ambisyosa at ambisyoso daw kami kasi yung pagpaayos namin ng bubong mga jay ay gusto ng asawa ko ay ipatrasis. Oo, ipatrasis, 'di ba? Kasi mag-ayos naman lang. So, sulitin na natin. So, sabi ng mga marites na binabash kami na pareho daw kaming dalawa, mga ambisyoso at ambisyosa. Baka daw hindi matapos yan, puro daw kami umpisa. Bakit daw kailangan pang itrasis? Pwede naman daw yung kahoy. So, kaya nga namin ano, trinasis guys, kasi gagastos man lang kami, sulitin na namin na yung pagpaayos namin ay for life na yan mga jay. Kung hindi yan dadaanan ng bagyong matindi ay hindi matibay kasi ang ano guys, ang trusses. Ayan, nakabili na siya ng mga materyales. Actually, parang kumpleto na yung materyales namin mga jay. Ayan, ito yung angle bar na gagamitin. Ayan, so pinipinturahan niya guys para hindi siya kalawangin. Bago niyan ilagay dun sa bubong, kailangan siyang pinturahan para po hindi siya makalawang. Ayan, tinulungan ko na yung darling ko mga jay. Actually, yung pagpaayos namin ng bubong mga jay, ang budget namin is ano, isang ano lang, isang panday, ang labor, kami ng dalawa ng asawa ko. Yes mga jay, tutulong ako. Yung bahay namin mga jay, natapos yan na kaming dalawa lang ang nagtulungan. Ginawa yan ng tiyuhin niya, skeleton lang, yung bubong lang, tapos yung body niya, yung katawan ng bahay, wala, skeleton lang. Kami na yung nagdahan-dahan na nagtapos. So natapos naman siya. So ito yung ano namin din, ito yung plano namin na isa lang panday yung kunin namin, tapos kami ng dalawa ang mag-labor. Makayanan namin yan guys, nakayanan nga namin noon eh, ngayon pa na pag-ayos bubong lang, o diba? Pero yung ano plano niya guys is pa ano niya, padugtungan niya mga ano, mga 3 hollow blocks na idugtong para medyo mataas naman kasi sobrang baba po ng bubong namin at pag uminit, grabe yung init mga jay kasi nga mababa lang yung bubong. Ayan, ganun. Kasi sabi ng asawa ko na magpaayos lang naman tayo, so ano, sulitin na natin yung pagpaayos. So sa awa ng Diyos at sa awa ng mga ano, mga sa awa talaga ng Diyos mga jay at sa tulong ng aming baboy, naka ano kami ng pera. So yung naipon namin, hindi pa yun sapat at nagpasalamat kami dahil yung baboy namin ay naubos lahat ang biik. Oo, yes. Nabenta namin ang lahat ng biik. So nakapagbenta kami ng worth 60K po ang nabenta ang ano namin, yung binta namin sa mga biik, 60. So yung budget niya sa buong ano bubong is 60. Pero sabi ng asawa ko guys, kukulangin daw yan. Yes, kukulangin kasi ano pa, yung mga bibilhin na mga ano-ano diyan, 'di ba? Hindi naman pwedeng materialis lang, meron naman niyang bibilhin na mga, lalo na kasi ano, ah, Trinasis niya, marami daw kailangan. So, sa awa din ng tulong din ni Sir John, ayan, nakautang po ako mga jay. Oo, nakakahiya man, pero nagpakapalmox na ako mga jay. Nagtry lang naman ako, nag-mention kay Sir John na, Sir John, pautang, ganun. <laughs> O, diba? Ganun kakapal ang mox ko mga jay. Super kapal na ang mox ko mga jay kasi nakakatulong naman ang kakapalan ng aking mukha. Talagang ano, nag-ano kay Sir John na pwede pa utang. Ayan mga jay, nakautang po ako kay Sir John ng 5K. O, thank you so much Sir John. Kasi yung 5K na inutang ko kay Sir John ay pinambili namin ng hollow blocks. Yes, yun yung binayad namin sa hollow blocks kasi nga, ano, medyo pataasan niya, dugtungan niya ng 3 ano, patong na hollow blocks. Kaya ayun, salamat kay Sir John at si Sir John ay nagpautang. O, ayan, babayaran namin yan si Sir John para makautang pa kami ulit. Charik. <laughs> So yun guys, ayan, nag-umpisa na nga, ayan, nandito na tayo. Nag-umpisa na yung paggiba ng aming bubong at sad to say mga jay, inulan kami, as in inulan. So ngayon ay Monday, April 21. So
Yung LS ngayon mga jay ay kulang ako ng 2 oras dahil nga in-off ng asawa ko yung wifi dahil baka makuryente sila kasi bigla po siyang umulan. So ayun.
kasi yung ano, yung kuryente namin, in-off muna ng asawa ko yung plangka kasi nga umulan siya. Kapag hindi niya ino-off, baka magkirig-kirig sila. <laughs> Baka po makuryente yung ano panday namin kasi nasa taas sila, di ba? Maakyat sila diyan tapos naka-on yung kuryente. So hindi pwede.
Sana bukas guys sa LS ko Tuesday makapag LS na mauna yung wifi namin kasi para makita nyo naman ang aming mga ginagawa. So ayan, balak ko talagang mag-LS mga jay.
Man, makita din nyo, o di ba, yung mga kaibigan ko, na yan, makita din ni Sir John na nag-ano na po kami, nag-umpisa na kaming magpaayos sa aming bubong, ayan. Pero alam ko guys na matatapos namin to at ano, baka nga sabi ng ano asawa ko kulangin daw. Pero ikinausap na namin yung panday na kung pwede utangin muna <laughs> namin. O di ba, ang kakapal namin, utangin namin yung ano, pinsan lang naman niya yan guys. Pero parang ano, kalahati, ganun, kalahati. Pero kulang talaga mga jay at ano, kasi nakulangan kami sa yero. Pero okay na yan guys. Kaysa naman hindi mabubungan. Ang importante lang, mabubungan yung ano dito sa kabila para hindi naman kami mabasa, di ba, kapag umulan. Alam kong hindi ito matapos ngayon. Oo, ang yung pagpaayos namin mga jay, hindi yan matatapos kasi nga hindi sapat yung pera namin. Hindi yan matapos, pero at least naumpisahan na namin, dahan-dahanin na namin na matapos po ang pagpaayos ng aming bahay. So yun guys, by the way, natawa ako sa aso namin mga jay. Ayan o, si Mirna. Ayaw niya talagang umalis mga jay, nagdukdukan na doon sa taas, nagsilaglagan na yung mga yero. Ayaw talaga niya iwan ang aming bahay. <laughs> O diba, ang cute ni Mirna. So ayan guys, ito na yung panday namin, pinsan niya. Yung naka-green. Yung asawa ko naman yung naka-red. Ayan, sila lang dalawa mga jay. Kakayanin nilang dalawa yan. <laughs>
So ayan, sana dasal tayo na matapos natin ang bahay na ito. Ayan, yung asawa ko. O, diba, ganun. So yun guys, dito pala sa ano, sa loob, ipapakita ko sa inyo guys kung saan namin nilagay ang aming mga kagamitan para hindi po siya mabasa. Kasi nga umulan mga jay, sad to say, talagang inulanan kami ngayon mga jay.
Ayan guys, ang aking darling, my loves.
Hindi ko kalaing uulan kasi mainit naman, biglang umulan.
Smile, darling.
So ayun, ipapakita ko sa inyo kung saan namin nilagay ang aming mga gamit. Yan, wala na talaga mga jay. So yung mga gamit pala namin guys ay nag-iwan ng portion na hindi mabasa kasi pag tinanggal lahat ng bubong ay wala na kaming mapaglagyan sa mga gamit. Paano pag umulan? Mula na nga. Ayan guys. So, dito, hindi
Pero sa ganyan be, hindi mo agi-agi diha nga.
iniwan, ay saba dudo eh. Yung ano guys, sa may kusina, iniwan dito kasi andito
Ano wanan ko.
yung mga gamit namin.
Nabali na kahoy.
Ayan. Dito, ito yung kwarto ng anak ko.
Dito ka dapat sa mustamak no dito.
So, dito, iniwan
Sa katong dito nagpapaway katong sa kapaway.
yung isa, anong bubong kasi andito yung mga gamit.
Kato ka lang sa
Nilagay lahat, nakatambak. Ayan. Pero pag umulan mga jay, ayan. Ano yan dyan? Sana nga hindi umulan. Tulungan niyo ako magdasal mga jay na hindi umulan ha. Pag umulan ay nako, paano na tayo? Ayan, iniwan dito. Kasi andito ang mga gamit. Wala na talaga mga jay.
ang
Nabungkig na. Dito pala sa labas guys, sa may extension, iiwan sana ng asawa ko. Kasi ano, para may mapaglagyan kami sa ano motor. Ayan, na ano siya, biglang bumagsak yung bubong. Ayan o, tingnan nyo. Biglang bumagsak mga jay. Kanina di ba, dyan pa yan siya.
Namuni among mason.
So bigla siyang bumagsak, buti na lang nakaalis ako.
Ang amason.
Kung di ako nakaalis, ay naku, matabunan talaga ako mga jay.
Masunurin.
Bigla siyang nabumagsak kasi wala nang ano, nakapitan.
Nabatayin.
Kasi tinanggal na yung dito sa may ano, sa may plangka. Ayan, tinanggal yung kahoy. Bigla naman siyang bumagsak yan mga jay, tingnan nyo. O, nawala, nasira tuloy ng tuluyan ang mga yero kasi bumagsak siya. Wala na siyang lakas kaya biglang bumagsak. Ayan mga jay, ganyan na ang itsura ng aming bahay. Pag tinignan mo siya guys, maliit lang pero marami palang kailangan. Oy, cherry. <laughs> So ayan. Guys, <laughs> ang aming bahay mga jay. Kawawa naman ang aming bahay, oy. Ayan ang bahay namin. Unsa na nangyari mga jay? Ayan, dito iniwan kasi para may masilungan kami kunti. So yan lang guys, that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video. Bye bye guys and God bless everyone. Update-update na lang tayo sa ating pagpagawa ng bahay.